Hi guys, for today's video, it's may ko-content ako mga bata. Nandito sila sa ano. Ito nga pala yung kasama ko, oh. Nagbibigay ng pagkain.
Sino yung magkasama? Di ba tita pa to?
Kaman. Bebe, bebe. Bebe, bebe. Dali. Gawin yung gagawin ko, dali. Gagawin yung gagawin ko.
Ato na lang kami.
Bait talaga ng kasama ko, binigyan ako ng merienda kahit ako naman dapat yung magbigay.
Ayun guys, nandito kami ngayon guys sa Malibago.
Nandito yung jowa niya, guys. Nasa Malibago siya. Ito. Yan. Okay.
Ayan guys.
Okay guys. Ayos yan. Huwag ka na magtago.
Nakasikakan ko kasi din.
Dito tayo sa Malibago, guys. Malayo-layo ito sa amin kasi ito yung content na dinayo-dayo din namin kanina simula dun sa Abuyon hanggang dito. Idudugsong ko na lang sa video mamaya. So yan guys, so ito yung manggahan guys pala dito sa Malibago. Yan, daanan ng motor yun guys. Nandito tayo sa malawak na daan ng Malibago. Paliko siya. So ayun mga bata guys, tumusta. Para magbilang, tol. Alam na natin yan.